Magandang umaga po. Nasa biyahe po ulit ako ngayon. Magsasauli po ako ng, ah, hindi po, magpapacheck pala ako nung pinamili ko po kahapon. Ayan po, pagod na pagod kahapon sa pamamili. Nasa biyahe po ulit ako ngayon. Paluwas ng Manila. Vlog ko lang po ito kasi kailangan pong maging aware yung mga simpleng negosyanteng katulad ko po na nagtitiwala po doon sa mga bilihan, binibilhan nating mga suki sa ng ating wholesale sa paninda. Kahapon po namili po kami, mga ginabi na po kami halos. So napunta po kami dun sa uniform na medyo magko-closing time na po ang, ang oras. Yung binili ko po ay pang Girl Scout and Boy Scout. So ang in-expect ko po kasi sa wholesale po ako bumili ay honest po yung binilhan natin. Kaya ito po yung sana paalala ko sa mga kapwa ko po nagtitinda, sa kapwa ko po negosyante, especially sa mga nag-wholesale po na nagtitiwalang iniiwan na lang yung pinamimili, listahan, tapos hindi natin dino-double check yung computations po. Imagine niyo po yung chinarge sa akin one thousand six hundred mahigit para po dun sa isang items at sinobrahan pa po yung presyo ay hindi nakakatuwa. Kasi kahit piso po sa ating mga nagtitinda ay mahalaga at ang katapatan po, maliit at malaki, ang balik po ng karma ay iisa. So babalikan ko po yung binilhan ko. Tinatry ko po siyang tawagan ngayon pero ini-ignore niya po. Sigurado pong alam niya na magko-complain ako. Pero since gusto ko po siyang magkaroon, matuto po, to learn her lesson, pupunta po muna ako ng police station to report about po dun sa ginawa niya. Kasi imagine niyo po yung abala at saka yung ano pong ano sa akin. Uh, puyat-puyat po ako at abala at pagod. Babalik na naman po ako ng Manila all the way, uh, from Lag- Cabuyao, Laguna to Manila. Dala po yung items na kinuha ko sa kanya. Actually, hindi ko po talaga siya suki kasi Lucy Manila po yung suki ko for the uniform. Kaya lang po, ito yung extra kulang dun sa order. So, sa kanya ko po kinuha kasi naubusan po si Lucy Manila. So, nag-back up lang po ako ng order for ano, Girl Scout and Boy Scout na items. So, ngayon po, babalikan ko po siya kasi hindi po yun maganda. Nagtitiwala kami, binibigay namin yung listahan at binabayaran na lang namin after po nila makomplete at maibigay sa akin yung resibo. So, total, imposible po kasi siyang magkamali kasi for kung sa computations po, pagbibigyan, forgiven ko pa po siya eh. Pero yun po sa pricing niya po mismo, at inulit niya po sa akin yung price na medyo nagdududa ako, may dumating nga lang, eh pa-close na sila. Kaya napilitan na din po ako. Hindi ko na po na double check kasi mga nagko-close na nga, nagmamadali. So sa bahay ko na po siya dinouble check. Ayun nga po, tama yung kutob ko na over po siya. Over, overpricing po siya, hindi po dahil sa computation kasi pwede mo siyang i-forgive kasi magja-jam yung computer. Understood kasi gadget yun. Eh, siya po mismo nag-compute at nasa nakalista yung computation niya na in-overprice niya. So hindi po yun maganda.
Para sa mga nagnenegosyo, maging honest po kayo, mahirap ang buhay ngayon, bawat piso mahalaga. Hindi lang po tayong naghihirap, lahat po. So sana po maging lesson po ito sa mga makakapanood ko po mga followers. Thank you so much po, pero in-alert ko lang po kayo kasi season po ngayon ng pamimili. Kami, especially po nagbabawi kami, those ano po, losses namin nung starting ng pandemic kasi hindi po kami essential. So kaya na po, I go for live para po ma-inform din kayo at maging aware. Thank you so much po. Ayan po, biyaherang mami ulit ang ating working mom's life. Thank you so much.